Sa pagkakataon pong ito, tayo po'y pinalad na makakausap ang mismong kalihim ng Department of Labor, si Secretary Bienvenido Ben Laguesma. Secretary Laguesma, good morning. Johnny Bañez po, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23.
Magandang umaga, John. Magandang umaga din po sa iyong mga tagatangkilik at taga-subaybay.
Opo, una-una sa lahat, Happy New Year po, Secretary.
Happy New Year din sa iyo, John, at sa iyong pamilya.
Opo, alright. Deadline natapos na binabanggit ng PAOCC na almost 100% wala nang nag-ooperate na pogong malakihan pero mukhang meron mga small scale. Ang tanong po, unang katanungan, Secretary Laguesma, ano na po ang update sa mga kababayan nating apektado ng total ban ng POGO?
John, yan po ang ating pagtutuunan ng pansin na asikasuhin sa linggong ito dahil alam po natin na yung katatapos na taon, hindi naman po kaagad nakapag-report ang mga establishments kung sila po ay nagsara na talaga.
Mhm.
Yung po mga legitimate ang ating pong binabanggit, yung mga IGLs, na kung saan ang mga manggagawa ay na-profile na po ng DOLE nung nakalipas na panahon at sa katunayan, tayo po ay nakapagdaos na ng 5 jobs fair para sa kanila.
Mhm.
Subalit hindi po gaanong marami ang nagsilahok doon sa nasa mga jobs fair.
Mhm.
Kaya itong buwan na ito, John, tayo po ay mayroon pang inihahandang jobs fair at sector specific na po ito dahil karamihan sa kanila, ayon po sa profiling na ginawa ng ating mga kasamahan sa DOLE, karamihan po ay ang trabaho may kinalaman sa IT at business process outsourcing sector.
Mhm. Opo.
So yun po yung ating isasagawa at makakatulong po natin yan yung pong isang malaking asosasyon ng IT companies.
Okay, Sec Laguesma, binanggit niyo po na nag-reach out na kayo, nagsagawa na po kayo ng ilang jobs fair. At binanggit niyo po rin po na mukhang hindi ito natangkilik ng husto. Ano po ang nakikita niyong pangunahing dahilan bakit hindi po ito tinangkilik ng husto? Lalo po't more or less 40,000, tama po ba ang mga kababayan natin apektado nitong total ban ng POGO, Sec?
Tama yan, John. Yung nabanggit mo yung bilang, humigit kumulang, yung po yung maapektuhan ng closure ng mga IGLs. Ang nakikita natin na, John, na marahil po umaasa sila na magkakaroon pa ng extension.
Oo.
At maaari pong umaasa sila na baka mabigyan pa ng pagkakataon na magpatuloy ang operasyon ng kanilang mga kumpanya.
Mhm. Wow.
Subalit maliwanag naman po ang nabanggit, lalo na po, nasabi rin po yan ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
Mhm.
na wala na pong walang extension. Kaya inaasahan po namin sa ito nga itong mga susunod na araw, kami po ay magpapatuloy pa rin ng koordinasyon at komunikasyon sa mga kumpanya.
Mm.
Amin pong titignan kung batay po dun sa nakalipas na ilang araw bago po tayo nagkaroon ng mga holidays, kung meron pong nagsipag-submit na ng mga report ng closure.
Opo. Mhm. Alright. Hindi po kaya isa rin na Secretary Laguesma sa nagiging balakid eh, dahil sa bukod sa work mismatch, eh yung pong issue naman ng sahod. Kasi I understand, may mga nakapagbulong din naman po sa akin na mukhang iba po ang sahod na nakukuha sa mga POGO, illegal man o hindi, kumpara sa mga iniaalok dito sa atin na bansa, Secretary Laguesma.
Yes, tama yan, John. No? Bahagi din yan dun sa maaaring naging kadahilanan dahil naghahanap sila o kaya naman umaasa sila na ang trabahong makukuha nila ay magbibigay ng katumbas o kaya higit pang pakinabang o benepisyo kumpara po dun sa kanilang trabaho, naging trabaho na tinanggap nila bilang kompensasyon sa kanila pong pagtatrabaho sa IGL.
Pakicheck mo.
So, bahagi din po yan ng nakikita natin na dahilan. At siyempre, baka nasanay na ang tinatanggap nila ay ganong halaga o kaya mga benepisyong ganon at naghahanap.
Mm. Opo.
At alam naman po natin, karamihan sa atin pong ika nga'y mga nagiging bahagi ng inaalok ng mga trabaho sa mga job fair, entry level muna po yun, no?
Mm.
Pero
Aha. Okay.
entry level, ibig sabihin na kung ano yung pinakamababang sweldo, yun muna ang may pagkakaloob sa
Opo. Kumbaga, back to zero. Back to zero po. Opo.
hindi naman, back to square one.
Oh, <laughs> square okay.
<laughs> Hindi naman zero, hindi naman zero.
<laughs> Alright, sorry, sorry.
Square one.
Wrong choice of word. Anyway, Sec, hindi rin po ba kaya yung una natin pinag-usapan eh, baka halimbawa, taga-Tarlac siya, tapos yung inaalok na trabaho ay nandito sa Maynila, yun din po kaya ang sa palagay nyo, nakikita nyo isa sa mga problema kung bakit hindi po natangkilik ng husto ng mga nawalan ng trabaho sa POGO, yung ika nga'y jobs fair ng DOLE?
Oo. John, alam mo, samot-sari, no? Iba-ibang mga kadahilanan.
Mm.
Pero bahagi yan. Nakikita natin yung lokasyon, no?
Mhm.
Kasi alam natin na sa nakalipas na ilang taon, nasanay din ang mga kababayan natin doon sa tinatawag natin na work from home, no? Yung mga online na trabaho.
Aha.
Kaya nga nabanggit ko kanina, ito pong aming isasagawang susunod na jobs fair at dito kabahagi namin ng yung asosasyon na banggit ko, IT Business Association, Process Association of the Philippines.
Mhm. Opo.
Tutulong din po rito ang Department of Trade and Industry, no?
Mhm. Opo.
Para medyo makita namin at yung nabanggit ko nga kanina, sector specific, yung IT titingnan natin at tingnan natin po yung level ng kompensasyon para nang sa ganon meron namang kasanayan, no, ang ating mga manggagawa.
Opo. Aha. Opo.
At yun po namang ika nga'y hindi makatutugon doon sa mga hinahanap na kasanayan, pwede po naman nating mapagkalooban din ng upgrading ng kanilang skills, retraining at saka reskilling.
Opo. Mhm. Alright. With your indulgence, Secretary Laguesma, tatalon ako sa isa pang issue. Issue ng sinasabing fastest growing o kabilang ang Pilipinas po sa tinatawag na fastest growing economy dito sa Asia. So paano po mararamdaman ng ating mga kababayan sa inyo po, sa inyong hanay sa Department of Labor, na talagang gumaganda at lumalaki o umuunlad ang ating ekonomiya, Sec?
John, isa sa mga batayan o indikasyon na yan ay ating mararamdaman kung doon sa batay po doon sa mga isinasagawang labor force survey ng PSA ay nararamdaman po yung bilang ng napapaloob doon sa kategorya na wage and fixed salary employees. Ibig sabihin yan ay tuloy-tuloy at medyo nararamdaman na tumataas ang antas ng kalidad ng kanilang trabaho. Kasi yun po ang direksyon natin na medyo makita natin magkaroon ng mas maraming dekalidad ng trabaho pang matanggalan. At ang benepisyo ay aangat, hindi lamang doon sa tinatawag natin na minimum o kaya basic standards, may kinalaman po sa kanilang trabaho.
Alright, nasa inyo po ang pagkakataon. Pero bago pala, sorry ha, meron po pala akong pahabol, Secretary Laguesma. Ano po ang kabilin-bilinan ni Pangulong Marcos sa inyong departamento para ika nga'y mas lalo pang matulungan o mapababa ang bilang ng mga walang trabaho sa ating bansa, Sec?
Siyempre, John, magbuhat pa nung tayo magsimulang manungkulan, ang laging tagubili ng ating Pangulong Bongbong Marcos, sikapin na mga programa ng atin pong tanggapan ay maipaabot sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan, ng mga eligible, mga qualified na benepisaryo at tiyakin na tayo po ay nakakapag-reach out sa kanila.
Apo. Mhm. Mhm. Apo.
Pag-ibayuhin ang implementasyon ng mga programa, lalo na may kinalaman po sa ating youth employability, no?
Apo.
Na ihanda ang ating mga kabataan sa darating na panahon upang sila naman ay makahanap ng angkop na trabaho para po sa kanilang buhay.
Mhm. Mhm. Alright. At hindi na rin po sila ika nga'y mapilitang mangibang bansa, Secretary.
Yes, alam mo, yan ang talagang, kumbaga sa ano, ultimately, sana yung overseas employment, hindi natin mapagbabawal yan, John, eh.
Apo. Apo. Apo.
Sana ang overseas employment ay option na lamang, option, no?
Or last resort.
Hindi siya yung pangunahing rason at sana karamihan ng ating mapupunta sa ibang bansa, yung mga professional and skilled workers na lamang, nang sa ganon, mapangalagaan natin ang kanilang kapakanan.
Apo. Apo. Alright. Apo. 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 Alright, very well said, Secretary. Ako po'y umaasa na pag may update po, mananatili pong bukas ang himpilan at ang programang ito mula po sa inyong departamento. Secretary Laguesma, maraming salamat. Good morning and Happy New Year po.
Maraming salamat, John, at umasa ka. Yung nabanggit ko na job fair, magbibigay po kami ng detalye para nang sa ganon, ang iyong programa, ang inyong himpilan, makapagpaabot po ng impormasyon sa ating mga kababayan.
Apo. Apo. May anunsyo. Apo. Alright.
Maraming maraming salamat, mabuhay po at magandang umaga.
Apo. Alright.
Happy New Year sa lahat po.
Alright. God bless. Thank you, sir. Thank you, sir. Ingat po. Good morning. Apo.